Tuluyan nang iniwan ng isang miyembro ng Communist Terrorist Group ang kanyang kinabibilangan at nagbalik loob na sa pamahalaan sa Barangay Tinabanan, Marabut, Samar.
Patuloy pa rin hinihikayat ng pambansang pulisya ang mga natitirang kasapi ng makakaliwang grupo na sumuko na at piliin ang payapa at tahimik na buhay sa panig ng gobyerno. Patrolwoman Maria Elena Singian, ibalita mo.
Boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Barangay Tinabanan, Marabut, Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng 85th Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 8 kasama ang Area Police Command Visayas, Provincial Intelligence Team Samar, Regional Intelligence Unit 8, 2nd Samar Provincial Mobile Force Company, Marabut Municipal Police Station, PNP Intelligence Group Internal Security Operation Division at IOS FIID Special Action Force. Isinuko rin ng nagbalik loob ang isang homemade unit ng caliber 38 revolver na walang marka at serial number. Samantala, agad namang nakatanggap ang surrenderee ng tulong pinansyal at food packs mula sa kapulisan. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya ng 85th Maneuver Company RMFB 8 para sa facilitation at assessment ng kanyang posibleng enrollment sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Ang pagbabalik loob ng nasabing surrenderee ay representasyon ng mga programa ng ating gobyerno sa pagwawakas ng insurhensya at terorismo ay matagumpay na naipapatupad tungo sa pagkamit ng payapa, ligtas at maunlad na bagong Pilipinas. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Maria Elena Singian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Singian.